Shalom mga pamana! Ako nga pala si Sister Gia mula sa Sakop Rizaya. Kumusta mga pamana? Masaya ba kayo sa araw na ito? Alam kong handang-handa kayong makinig sa araw na ito. Kaya naman, bago tayo magsimula, pakihanda na ninyo ang inyong mga art materials at isang malinis na papel para sa ating activity mamaya. Handa na ba kayo? Atin ang simulan ng ating pagsamba. Tayo muna ay mananalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos ka po naming pinakadakila at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po dahil binigyan mo po kami ng pagkakataon upang kami po ay muling makapakinig ng inyong mga aral sa Biblia. Patawarin mo po sana kami sa mga kasalanan na aming nagawa. Tulungan niyo po sana kami sa araw-araw naming pamumuhay at sana po gabayan niyo po kami palagi. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming nag-iisang dakilang tagapagligtas. Amen.
Ngayon mga pamana, bago tayo makinig ng aral sa araw na ito, mayroon muna akong ipapagawa sa inyo. Panuto, pumalakpak kung tama o mabuti ang ipinapakita sa larawan at tumayo naman kung ang ipinapakita ay mali. Salamat sa inyong pakikiisa mga bata. Tayo nang makinig ng mga aral ng Diyos na mula sa Biblia.
Ang ating kwento sa araw na ito ay may pamagat na Si Elkanah at ang Kanyang Pamilya.
Nooy may isang mag-asawa na ang pangalan ay Elkanah at Ana. Sila ay nakatira sa Ramatay Sofim, isang maburol o mabundok na dako ng Efraim. Mahabang panahon na sila'y nagsasama pero hindi pa sila binibiyayaan o binibigyan ng Panginoon ng anak. Sa kabila nito ay taon-taon na pinaghahandaan nila ang paglalakbay papuntang Shilo upang sumamba at mag-alay ng mga handog sa Panginoon, tanda ng kanilang pasasalamat. Ngunit hindi pa rin maalis ang lungkot sa puso ni Ana sapagkat hindi pa rin sila pinagkakalooban ng Panginoon ng anak. Madalas ay umiiyak siya at hindi na kumakain. Maaaring tayo rin minsan, baka gusto nating umiyak dahil hindi natin makuha ang gusto natin o ang matagal na nating hinihiling. Ngunit, may mas mahusay na paraan na pwede tayong gawin kapag nararanasan natin ang ganitong sitwasyon. Tingnan natin kung ano ang susunod na mangyayari. Pagkatapos kumain ni Ana, ay pumunta siya sa templo o lugar ng sambahan at dooy taimtim o buong puso na nanalangin siya sa Panginoon na nagsasabi, O Panginoon, kung inyo pong didinggin ang aking panalangin, kung inyo po akong pagkakalooban ng isang anak na lalaki, ay ihahandog ko po ito sa inyo at habang buhay na nakalaan sa inyo. Ipinalangin ni Ana ang kanyang anak. Alam niya na kung may makakatulong sa kanya, iyon ay ang Diyos. Handa pa siyang ibigay ang kanyang anak sa Panginoon kung pagkakalooban siya ng anak ng Panginoon. Ito ang kanyang pangako sa Panginoon. Naniniwala si Ana na sasagutin siya ng Diyos kung mananalangin siya. Hindi ito nangangahulugan na ibibigay sa atin ng Diyos ang lahat ng ating ipinapanalangin. Ngunit, nangangahulugan ito na lagi niya tayong dinirinig. Alamin natin ang kasunod na pangyayari. Nagkatotoo ang panalangin ni Ana. Siya ay nabuntis at sa takdang araw ay nagsilang siya ng isang lalaki na ang pangalan ay Samuel, na ang ibig sabihin ay kaloob ng Diyos. At pagkalipas ng ilang mga taon, nang sumapit na sa hustong gulang ang batang si Samuel, ay muling bumalik si Ana sa templo upang ihandog ang kanyang anak gaya ng kanyang ipinangako noon. Samuel nga ay naging mabuting lingkod ng Diyos. Dito na nagtatapos ang maikling kwento natin sa araw na ito.
Bago tayo mag-activity, alamin muna natin ang mga aral na dapat nating matutunan. Una, tayo ay manalangin sa Diyos kapag tayo ay nalulungkot o mayroon tayong problema. Kapag tayo ay nalulungkot dahil mayroon tayong problema o may gusto tayong mangyari sa ating buhay, dapat ay manalangin tayo gaya ng ginawa ni Ana. Matagal nang gusto ni Ana na magkaroon ng anak, kaya siya ay buong pusong nananalangin. Siya ay pumupunta pa sa templo o sa bahay-sambahan para manalangin sa Diyos. Pwede rin natin gawin yon, mga bata. Kapag may matindi tayong gustong mangyari sa buhay natin, manalangin tayo kahit pa sa ating mga kapilya o bahay-sambahan. Dinirinig ng Diyos ang ating mga panalangin at sinasagot niya ito ayon sa kanyang kalooban. Gaya sa ating kwento sa araw na ito, binigyan ng Diyos si Ana ng anak na matagal nang ipinapanalangin ni Ana. Tandaan natin mga bata, lagi tayong naririnig ng Diyos kapag nananalangin tayo sa Kanya. Kaya huwag tayong magsasawang manalangin. Okay ba yon? At tandaan din natin na maaaring hindi kaagad-agad ibigay ng Diyos ang ating mga hiling. Kaya huwag tayong maiinip. Maaari nga ring hindi ibigay ng Diyos ang ating hiling dahil may mas mabuti siyang ibibigay para sa atin. Dapat nating gawin ang mga ipinangako natin sa Diyos. Kapag ang ating panalangin ay may kasamang pangako sa Diyos, abay, dapat natin itong gawin, gaya ng ginawa ni Ana. Ipinangako niya sa Diyos na kapag binigyan siya ng anak, ay ihahandog niya ito para maglingkod sa Diyos. At ito nga ang ginawa ni Ana. Kapag tayo ay nangako, gawin din natin ito. O ayan mga bata, tandaan ninyo at gawin ang mga aral na ito. O siya, tayo naman ay mag-activity na. Ngayon naman, tayo ay magkakaroon ng isang activity. Pakilabas na ninyo ang inyong mga art materials at isang malinis na papel. Ang ating activity ay may pamagat na Ang Aking Mga Panalangin.
Panuto. Iguhit sa isang malinis na papel, isulat sa gitnang bahagi ang pamagat ng ating activity, ang aking panalangin. Sa paligid nito ay gumuhit ng mga larawan ng mga bagay o kung anuman ang inyong ipinapanalangin sa Panginoon o mga gustong hilingin sa Kanya. Gumuhit ng tatlo o higit pa. Pagkatapos ay kulayan ninyo ito. Tapos na ba mga pamana? Ang kukulay naman ng inyong mga na-drawing. Ang dami nating mga panalangin sa Diyos, no? Kaya naman, tandaan natin ang aral na ating natutunan ngayon. Palagi tayong manalangin at huwag maiinip. At kapag natupad ang ating mga panalangin, gawin natin ang pagpapasalamat sa Diyos at tuparin natin ang mga pangako natin sa Kanya. Siyempre, bago tayo magtapos, ibibigay ko naman sa inyo ang inyong memory verse. But God did listen to me, He heard my prayer. Psalm chapter sixty-six, verse nineteen. Tayo ay magtatapos na sa ating gawain. Halina at tayo ay manalangin.
Aba, Ama naming Hari, salamat po sa dahil natapos po ng maayos ang aming pag-aaral ngayong araw. Patawarin po ninyo kami sa aming mga pagkakamali sa araw na ito. Tulungan niyo po kami na kapag kami ay nakakaranas ng kalungkutan o may mga bagay kami na nais mangyari, ay palagi po kaming manalangin sa iyo. Ingatan po ninyo kami sa lahat ng oras. Magkasama-sama po kami muli sa susunod na pag-aaral. Ang lahat po ng ito, ang aming dalangin sa pangalan mo pong Diyos, Kristo Jesus. Amen.
Hanggang dito na lang muna mga pamana. Mispa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin. Pansamantala'y mispa muna, o Guro ko sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, sa guro ko nagpapagal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, sa guro ko nagpapagal. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, miss pa na, miss pa na. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna, miss pa na, miss pa na, miss pa.